So mga kabalat, ito po ang aming dadalhin sa pagpipiknik. Ayan. At saka ito ay ating iinsalada, itong mustasa. And hindi po mawawala ang tuyo. Ayan. Diba ba? So mga kabalat, ngayon pong araw na ito ay pupunta kami sa Minahan at kami po ay magpipiknik kasama ang maganda-magandang itong pamangkin kong ito. Pakimind na lang po. Pangalan po niya Ingrasya. <laughs> Inga, say hi to my vlog. Hi. Hello po sa inyo. Magbo-vlog din daw po siya. Ayan. So, let's go. Tara. So, let's go. Tara.
Iiwanan ko kayo.
Ayan, may dala po akong ano at napakainit.
<laughs> Galit na eh.
Ayan. Tara na, iiwanan na tayo. <laughs> Bye. Mamaya ulit. Jenny!
Nakapansexy ka tapos ganito yung...
Crack. Maliligo ka dyan, crack. Kagigising lang itong bata. Kaya ganayan. Hi, Kuya Gab. Hi, Kag John Clark. Hi ka. Hi. Ayan. So, tara na, tara na. Pati ko. Siya magmumotor. Let's go. So, tara. Bye. Tara. Hey, hey, hey. Ganda ko. Charing. Ah! Yay!
No.
<laughs> Napakainit po ngayon ng panahon. Nakikita nyo mga kabalat. Kaya kami po ay maglalangoy at napakainit. Uha. Sabi sa mga sila.
Monitor, ma'am, or CPU, sira kulang.
Yes. Hey. Hey. Kagandang babae. Oh, nandito na kami mga kabalat. Kadadating lang namin at kanya-kanya kami bit-bit ng aming mga pagkain.
Meron pa din natin sa Meron pa ata sa box.
Ayan, meron pa daw pala dito sa U-Box. Wait lang.
Ay.
So, ayan. Meron po dito. Ah, madami pa. May tuyo pa. Oh, ha. Hosa. Yan na. Dalin. Yan.
Tama na ako dito.
Okay na to. Let's go, let's go.
Hindi, meron. Yung maliit, ayun.
Meron. Ito.
Tara.
Ito. So, kami po ay papunta na sa may sapa at ang dala ko ay <laughs> pinggan. Wait lang. Okay ka lang sa dala mo. Ito, to. Yan. Yung tuyo ha. Baka maano, ayusi. Hani. Yung tuyo. Baka maano. So, dito na po kami kakain sa may ilog.
Yun na.
Ayan. Medyo ano pala. Maano ang tubig. Ayan oh, maganda na dyan oh, sa may baba. Dito na lang kaya tayo, Mama Jong. Oo, Ha? Ha? Bakit? Ayun, ang linaw. Ayan sila. So ako po ay lulusong na. Ayan. At dito na tayo kakain. Ayan, dito na tayo maliligo. At doon po sa taas ay marami din katatao. Hindi ka muna kakain. John Clark, kain muna na, kain muna. Mamaya kayo. So, kakain na muna kami mga kabalat. Ayan.
Mga balat. Ah!
Tara.
Naghahanap ako ng mga ano, pag hindi yung bayo na. Yung bayuhon na malalapad na iyo.
So, ito po yung aming kakainan na. Sige, Mama Jong. Akyatin mo na <laughs> ang dahon ng ano.
Nililigo na agad ikaw. Dali dito na agad.
Yay!
O, Gian.
Kakain na po.
Dito paliligo mo agad. Dito na agad din ni Jana.
Wag mong paliguan agad eh. Mamaya pakainin mo muna. Giangot.
Ay, dyan, walang naririnig. Huwag pa ako ng ano.
So, dito po kami magbubudol fight.
Hindi.
Ayan o. Oh.
Ikaw na mag-ano nung...
Mangga.
Hindi, nung...
So, ito po yung aming ulam ah.
Dito ako ka.
Parang chicharon siya. Ginawang chicharon ni Mama Jong. So, ito naman po ititimplahan ko ah. Itong ating mustasa. Sige, lalagyan ko ng kalamansi ng konti at saka ng...
Nasaan na yung ating piler?
Akin lang.
Ay, doon pala piler.
So, pipiga na po natin ng kalamansi. Ayan. Ayan. So, ito na po ang ating ensalada na mustasa. Okay. So, ang ulam po namin ay ito. Yan. Tapos, ito, ensalada.
Hilaw yan si Jong.
Ayan, may tuyo din kami. And may mangga din kami. So, let's go. Kain tayo.
Dito na lang tayo. Tayo na may hindi na puputi. <laughs>
Bangaw.
Gusto mo yung
Ito ko'y kanin.
ano tingin mo diyan ulam?
So, dun si John Clark kakain. Hey, John Clark! Hi, Kai!
Ano nakakain?
Daddy.
Sarap ng kain ni John Clark, ha?
Nasaan yung hi?
So, kumakain na po sila. Ako naman po yung video-video dito for the vlog. Hey.
Oh. Ay, hi. Ini-uupo ay nata yung pilit.
Napakalinaw ng tubig, oh, ha?
Tatalo na ako.
John Clark! Eh.
Ah!
Ne! Nene!
Alam mo yung mga ipon.
Napapano ka, Nene?
Alam mo yung mga ipon.
Ay, ay, ganda.
Wag mo, John Clark.
Ay, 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 ganda, dali, ganda. Oh, ay kita si Mami ni Jenny. Alin, alin, alin.
Ayaw mo ng mangga.
Saan pupunta? Saan? Saan? Oh. Oh.
Oh! Nini, ay, si. Nini, ay, ganda ng camera ko, Gian.
Iba ka ni.
1, 2, 3. Eh.
Alak.
Uy, <laughs> si Kuya Gabo ang taga-picture. Yeah.
Doon, tingin kay kuya.
<laughs> Samantalang si Pade, oh.
Si John Clark.
Yan labas ang
Dali, yan. Dali, sandali, kuya. Pagagandahin mo na.
<laughs> Grabe naman
Kuya, may gagamba sa iyong kamay.
Dali, sandali. <laughs> So, dali.
Mama yung nasusura na iiyak na.
<laughs> Ay, pa, natingin na kay kuya.
<laughs>
Wow!
Samantalang si Pade na to, kakain ng kain.
Oh, dali.
Abalo ko.
Uy, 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 ay.
Abalo.
Ay, ay.
Para malalim.
Picture kay kuya, picture. Tingin kay kuya, smile. Dun kay kuya, smile. Dun oh. Ay, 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 ay. Ay. Dali daw, galiw.
So mga kabalat, nandito na kami at naliligo na po si Ingrasa.
Sabi mo, hi.
Hi! Hi vlog!
Hi.
Narito na po kami. Nakamukha ka ako. <laughs> Narito na po kami. No. Kami po ay nag-uunok dito sa ilog. At ayun po, may talusak po sa likod ko. <laughs>
Talusak ng ulam.
Hey! Hey! <laughs> Napapano ka dyan, Clark? <laughs>
<laughs>
Oh, patay ka. Let's go! Tayo po ay maliligo.
Ay, oh, maten kami, maten.
Ako ng tiyan ko. Kakakain. Dami kong nakain eh.
Akin na tanggalin na natin yung ano mo, Mark.
Tayo. So sa lahat po, shout out sa lahat ng gusto diyang maligo. Dito po ay 10 pesos lang ang entrance fee. Ang entrance fee po natin ay dun sa mga motor lang, ganyan. Sa mga tricycle, 10 pesos. Tapos yung paliligo po ay libre na.
Ate Gigi, mo sige.
Eh.
Kanina pa daw siya babad.
<laughs> Yay!
Babad na babad na daw.
<laughs> Hubad na hubad ka na.
Sabi mo, eh.
Baka naman tayo mabash na yan.
Baka pwede mo naman. Uy, anong pwede? Sabi muna, eh.
Ayan, dito tayo mag-ano. Ayun, ang ganda-ganda.
Uy, yun. Anong may ulo?
Eh, para akong ano, para akong baboy ditong naka...
Kaya mo kay Ate Nalin yung ano.
<laughs>
<laughs>
Alin?
Ay, di ba? Oh my, wow! Asan ang wow?
Sige, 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 Mama Jong. <laughs> Sige, sige, Ingrasya.
Uy! Ay, ay, gusto ganay.
<laughs>
Uy, sige.
Ayan. Dito muna tayo sa, ayan, magtatampisaw.
Ay, daddy. Hindi dumating sa habang nakatulog.
Picture tayo. Wait lang. Picture ako habang nagbibideo, okay? Tapos biglang nahuhulog yung aking cellphone, han eh. Isa pa. Isa pa. Ah, taray. Bye! Ano ding? Are you okay, paring? Ayan po, para silang may salon. <laughs> Ano na iyan? <laughs> Uy, gustong gusto na yung grasya. Oh, kami po mga kabalat ay pauwi na. Bye-bye po. Thank you, Minahan Norte, sa inyong magandang ilog. Bye. Tingnan mo naman. Ganda ko.